Ayan, shoutout sa lahat ng mga ka-59, mga kabaro na gusto mag-apply ng security guard na Marino. Dapat may ano tayo, ka-59, kabaro, may experience tayo sa hotel o di kaya airport, resort, saka seaport. Mga OFW, advantage po kayo mag-apply sa barko. Lalo na yung galing sa military at saka police. Mabilis tayo makapasok sa barko basta may experience tayo po. Ang basic requirements ay passport, seaman's book. Kung may experience ka sa x-ray, pag-operate ng x-ray machine, mas advantage ka pag-apply sa barko. Mga kabayan, ka-59, sa gustong maging security guard na Marino sa cruise ship. Yun po ang kailangan natin, may experience po bago tayo mag-apply. Kasi yan po ang tinatanong po sa pag-apply sa barko. Dapat may experience tayo sa security guard. Advantage po pag galing tayo ng airport, galing tayo ng resort, galing tayo ng airport, hotel. Advantage po yan, mga kabaro, ka-59, lalo na sa seaport. At lalo na yung mga OFW. Advantage po yan pag nag-apply tayo sa barko. Sa nangangarap mag-apply, sipag tiyaga lang, huwag tayo mawala ng pag-asa. Balang araw, makakamit din ninyo makasampa sa barko. Lalo na ngayon, tumataas po yung sahuran, umabot na ng 120,000 po isang buwan. Yan pinakamataas po na sahod ngayon sa security. Lalo na sa mga Virgin Voyages na company, MSC, at sa North Sea, BC po, malalaking sahuran dyan pag nag-apply kayo. At saka sa Dolphins, yung mga binabanggit ko agency, malaki magpasahod dyan. At saka sa Singa, Bahia, yun yung mga agency na malaki magpasahod, mga kabaro ko 59, sa gusto mag-apply sa cruise ship. Kailangan masipag, matyaga tayo sa pag-apply, huwag tayong mawala ng pag-asa. Magtatagumpay din kayo balang araw. Sipag, tiyaga lang talaga at saka lakas loob po pag nag-a-apply tayo sa cruise ship. Yun po yung una nating kukunin po, basic requirements ay passport, seaman's book, yan po. Saka SDSD, yun yung security designated duties ninyo po. Saka karagdagan crowd and control, crowd management, saka crisis management. Yan po yung karagdagan requirements po. Sa US visa naman po ay sa company po sila po magbabayad niyan po, provide. At saka medical sa kanila din yan mga galing. Sa mga aspirant dyan na gustong maging marino. Sipag tiyaga lang para magtagumpay kayo. Huwag kayong mawala ng pag-asa, mga kabaro 59. Sa nangarap na maging marino. Laban lang. Balang araw makakasampa din kayo. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Darating ang araw magtatagumpay kayo. Sipag at tiyaga lang talaga ang kailangan natin kapag nag-a-apply para magtagumpay tayo, mga ka-59 kabaro. Ayan, laban lang mga kabaro. Shoutout sa lahat ng mga aspirant na mga marino dyan na matagal na nag-aabang sa live natin. Magtatagumpay din kayo sa pag-a-apply nyo. Huwag kayong bibigay at magtatagumpay kayo, makakasampa din kayo balang araw. Kaya po yung puhunan natin. Kailangan masipag at matyaga para makamit yung ating mga pangarap. Ayan, shoutout sa lahat ng mga ka-59 na on duty at saka naka-off duty na, mabuhay kayo.
Sa gustong mag-apply sa barko. Laban lang mga kabaro ko 59, huwag tayo mawala ng pag-asa. Magtatagumpay din tayo balang araw. Ganun po pag nag-apply, kailangan masipag at matyaga tayo para makamit natin yung pangarap natin. Ayan, mabuhay ang lahat.